Udang, fresh from Carayan. At yan, isinagpaw namin sa utong at marunggay. O, tama yung narinig nyo, mga bes. Utong ang tawag namin sa sitaw. Kaming mga Ilocano, utong kunami, utong, wen, utong, yang utong mo ba? <laughs> Yan, kumain na kami. So, kaduaen da kami, mga bes. For today's mini vlog, ayan, ang ganda ng view. Yan, mga beshiwak, di ba? Nagpintas, nagmayat ti clouds, parang ganun ba? Kaso nga lang, ang hindi maganda, wala kaming kwarta. Pero di yan problema kasi nga nandito kami sa probinsya. Yan, pumunta ako dito sa may Deraas at nagsapul ng masida. Pumunta ako dito sa may pupuon ng saba at nagsapul ng uong, pero wala akong nakita. Kaya naman, ang nakita ko is yung marunggay. Marunggay ng ating kapitbahay. Yan, at kinuha ko na nga, mga beshiwak, baka kunin pa ng iba, mas maganda na ako na lang, di ba? Kaysa isuda, kaysa di karrubam nga chismosa. <laughs> Yan, back to the topic. Inangot-angot ko pay lang itoy, bes, bago nga innala. Kasi nga, nagbanglo, naka-fresh, parang ako ba? <laughs> Yan, pakyut muna tayo habang agal-ala ng ano, ng marunggay ng ating kapitbahay. Ilaban mo, Nong, ilaban mo, George, ilaban mo. Yan, mga bes. <laughs> Kastoy ti pagsiatan na no addaka ti probinsya, uray awan ti kuartam, basta adda ti karrubam, mayat detan, agbiagkan. Makaammo kayto latta nga aggaapan, agsisinnungbatton no matiklo naka nga agal-ala di mulana. <laughs> Ito na nga yung kinuha ko, mga beshiwak, di ba? Nakaad-adu, nakalaplapsat nga marunggay. Agyamanak di karrubami, guys. Ito nga yung baon ng aking ka-five nan fresh na fresh na udang from Maragbaray, Carayan. Carayan, I mean Carayan, no, total ka pa yan. Ito, ilaok na, mga beshiwak. At after how many seconds? 1 minute and 7 hours, <laughs> naluto na yung aming dinengdeng. At ito nga, meron pa kaming fresh na tuna. Yes, fresh na fresh. Fresh ka tuna. Ito koma di idi waras ko idi, pero nagduda na, baglangen ta ko inwaras, di ba? Naabaknak met lang. So nga, sidami tattan. Yan, rugyanan tayon ti mangan, mga beshiwak. Kasi nagsarap, nagsarap ti dinengdeng nga adda ti sagpaw na nga udang fresh from Carayan. Ito na nga pinagmamayabang na utong. Ba, maut-utal ka pay, animal. <laughs> At yan ang marunggay ng aming kapitbahay. Ang chismosa naming kapitbahay, ninakawan ko ng marunggay. Yan, fresh na fresh na udang. Nagsarap, mga beshiwak, nagsarap, nagsarap. So, manganak pay lang, bye-bye.